Hi guys! Hello mga kaprobinsya! Welcome to my channel. Ang ngayong araw po ay nandito ako sa aking taniman. Magdidilig po ako ng aking talong. Ito po ay makalipas limang araw ng aking itinanim. Ngayon po ang unang dilig ko. So maglalagay po ako ng abono sa aking pandilig na ano sa aking talong para nang sa ganun po ay habang lumalaki na sila ay meron nang gagamit sa kanilang pataba para magiging maganda ang kanilang umpisa paglaki.
So nice.
So guys, tara, samahan niyo po ako. Magdidilig na ako. Tara guys, let's go! So guys, dito po ako kukuha ng tubig pangdilig dito sa aking mga talong. So kailangan ko po muna itong linisin para lumalim ang tubig para makakuha ako ng tubig pangdilig dito sa aking mga talong. Harangan ko ang tubig dito guys para dumami ang tubig, para makaipon akong tubig dito sa ano. Yan, para makakuha ako ng tubig pandilig. So yan guys, hintayin ko lang itong dumami tapos kukuha na akong tubig. Ayan na guys, lumalalim na ang tubig. Pwede na tayong kumuha dito para makapag-umpisa na ako magdilig dahil mainit na. So dito guys, mayroon naman ditong ano, uh, fish pond dyan. Malaking fish pond yan guys, dyan sa kabila niyan. Kaso nga lang, malalim guys, baka kasi mahulog ako pag doon ako nagkuha ng tubig. Kaya so dito na lang ako magtiyaga muna mag-igib. So papakita ko sa inyo guys yung fish pond dito sa kabila. Tara. Iya. Meron ditong fish pond guys. Ayan. Oh, ito. Meron naman dito kaso nga lang malalim. Ayan, natatakot naman ako kasi baka pag akyat ko, masubsob ako o kaya pagpababa. Ayan, malalim yan guys. Oh. Meron na ito lamang isda, tilapia, tsaka hito. Ayan. So tara guys, magdilig na ako. Okay lang naman ito guys, kahit ano, ah, kulay putik yung tubig at pandilig lang naman din sa talong. Hindi naman sasama sa dahon ng pagbuhos nito. Doon lang sa punuan guys. Ay mga talong guys, naka-recover na sila oh. Mula nung itinanim. Kaya didilig na tayo ng pataba. Ito yung pataba guys oh. Ah, linusaw ko na siya sa tubig tapos ihahalo ko lang siya dito. Yan. So ito na yung ipangdidilig ko sa talong guys. Haluin ko guys para mahalo ang abono sa tubig. Ayan. Meron ako ditong sukatan guys, ito. Ang ganito, isang punuan ng talong. So tara guys, magdilig na tayo.
Pag naglagay nga pala tayo ng abono guys, iwasan natin na matamaan yung dahon kasi masusunog yung dahon ng ating mga tanim guys. Dapat pag naglagay tayo ng abono ay sa puno lang ng ating mga tanim. Bawal malagyan ang dahon guys kasi masusunog ang mga dahon ng ating mga tanim pag nalagyan ng abono. Pag naglagay tayo ng abono guys ay dapat ganito. Sa mismo puno lang guys, ayan ganyan. Iwasan po natin na huwag malagyan ng dahon dahil masusunog ang dahon ng ating mga tanim. So ganyan lang guys. Yan. Buhay na sila, nakarecover na sila nung nung tinanim. Yan, tapos na ako guys. Mainit na. Silong muna tayo. So guys, tapos na ako maglagay ng pataba. Ang init. Natapos din maglagay ng abono. Pahinga muna ako dito guys kay ano ba naman ito? <laughs> So yun nga guys, pansamantala na ako magpapaalam sa inyo. Bye-bye. God bless you all. Kaya magpapahinga muna ako dito. Ang presko dito, oh, mahangin. Uwi na rin ako maya-maya. Tanghali na, magsasaing na naman pananghalian. So bye guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless you all.